Welcome sa Tagalog Horoscope, ang iyong gabay sa pang-araw-araw na buhay. Hatid namin ang pinakadetalyadong horoscope na magsisilbing gabay mo sa pera, trabaho, pag-ibig, kalusugan, at swerte. Naway magtagumpay sa buhay ang lahat ng ating tagapakinig at subscribers sa buong mundo. Maraming salamat sa pag-subscribe at tanggapin ang siksik, liglig, at umaapaw na biyayang hatid ng Tagalog Horoscope. Ito ang iyong pang-araw-araw na horoscope para sa Sagittarius para sa Abril 27, 2025. Habang lumilipas ang araw ng Abril 27, maaaring maramdaman mo ang isang uri ng enerhiya na tila malaya at dumadaloy sa bawat hibla ng iyong pagkatao. Isang uri ng lakas na hindi mo mapigilan, na tila ang iyong likas na sigla ay umaapaw, nag-udyok sa iyong magsalita ng tuwiran, minsan ay walang preno, dala ng matinding damdamin at sigla sa buhay. Sa ganitong estado, maaari mong mapansin na may mga salitang bigla na lamang lumalabas mula sa iyong bibig, hindi mo na naisip kung paano ito tatanggapin ng ibang tao. Maaaring magdulot ito ng hindi inaasahang sakit o kalituhan sa damdamin ng kausap mo, isang bagay na hindi mo naman sinasadya, ngunit maaaring makaapekto sa maselang ugnayan. Kaya't ngayon, isang magandang panahon ito para magnilay. Bago ka magsalita, itanong sa sarili mo, ang sasabihin ko ba ay makakatulong? Ito ba ay makakabuo o makakasira? Ang pagbibigay halaga sa epekto ng ating mga salita ay maaaring magbukas ng mas malalim na koneksyon sa mga taong mahalaga sa atin. Ang kamalayan sa sarili ay isa sa pinakamakapangyarihang regalong maibibigay mo sa iyong sarili at sa iba. Ang araw na ito ay isang paanyaya para ipagdiwang ang kapangyarihan ng pagpapatawad, hindi lamang sa ibang tao, kundi lalo na sa sarili mo. May mga bagay kang pinanghahawakan pa rin marahil, mga pagkakamali sa nakaraan, mga salita, o kilos na hindi mo na mababawi, o kaya na may sama ng loob sa iba na hindi mo palubusang nabibitawan. Ngayon, itinutulak ka ng enerhiya ng araw na ito na pakawalan ang bigat na iyon. Sa sandaling piliin mong magpatawad, nabibigyan mo ang sarili mo ng pahintulot na muling huminga ng malalim at ang isipan mo ay nabibigyan ng linaw. Ang pagkilos na ito ay hindi kahinaan, bagkus ito ay lakas, isang uri ng panloob na paglilinis na nagbubukas ng panibagong daan tungo sa malinaw na pag-isip at mas matatag na layunin. Kapag pinili mong maging malaya mula sa mga pasanin ng nakaraan, mas nagiging bukas ang daan para sa mga biyaya ng kinabukasan. Sa ilalim ng impluwensya ng matatag na enerhiya ng Taurus, ang mga bagay na mahalaga sa iyo ay biglang nagiging mas malinaw. Ang mga ambisyong dati ay parang kalat-kalat ay unti-unting nagkakaroon ng porma at direksyon. Ito ang panahon upang pagtibayin ang iyong paninindigan sa mga layunin mong matagal mo nang inaasam.
Maaring mapansin mo na may mga proyekto o personal na pangarap na tila may panibagong sigla at sigurado kang gusto mong pag-ukulan ng panahon, lakas, at puso. Sa bawat desisyon mo ngayong araw, gabayan ka ng iyong hangaring magkaroon ng tunay na kahulugan ang mga ginagawa mo. Hindi ito panahon ng pabigla-bigla, ito ay araw ng matibay na desisyon, ng walang alinlangan na dedikasyon. Habang tinatahak mo ang landas ng araw na ito, tandaan mong ang bawat hakbang ay bahagi ng isang mas malawak na biyahe, isang paglalakbay na ikaw mismo ang humuhubog. Ang iyong pagiging likas na mapusok at puno ng sigla ay isang regalo, ngunit sa paglipas ng panahon, natututo kang balansihin ito ng pag-ingat at pag-unawa. Mahalaga ngayon ang pagiging maalalahanin, hindi upang pigilan ang sarili mong damdamin, kundi upang matutong itama ang anyo ng iyong pagpapahayag. Sa pagsasanay ng pag-unawa sa sarili, mas nabubuo mo ang kakayahang kumonekta ng mas totoo at mas malalim sa ibang tao. Tandaan, ang kalayaan ay may kaakibat na responsibilidad, ang bawat salita ay maaaring maging tulay o hadlang. Piliin mong bumuo ng tulay. Ang araw na ito ay nagbibigay sa iyo ng pagkakataon na palalimin ang iyong koneksyon sa iyong layunin, sa mga taong mahalaga sa iyo, at higit sa lahat, sa sarili mo. Sa bawat hakbang ng iyong araw, may posibilidad kang makamit ang tagumpay kung makikinig ka sa tinig ng iyong kalooban, at kung mamumuhay ka ng may intensyon. Maraming makabuluhang bagay ang maaaring mangyari ngayon kung pipiliin mong iayon ang iyong pagkilos sa tunay mong adhikain. Ito rin ay magandang panahon para magnilay at muling balikan kung saan mo nais patunguhan ang iyong buhay. Ang maswerteng kulay mo ngayon ay bughaw, kulay ng kapayapaan at panloob na kaliwanagan. Magsuot ng kahit anong may bughaw upang mahikayat ang positibong enerhiya na tumulong sa iyo sa panloob na balanse at tamang komunikasyon. Ang mga maswerteng numero mo ay 2, 7 at 11. Ang mga numerong ito ay maaaring magbigay ng inspirasyon at tulong sa mga desisyong kailangang gawin ngayong araw. Ang maswerteng gawain mo naman ay ang pakikipag-usap sa isang taong matagal mo nang hindi nakakausap, isang matalik na kaibigan, miyembro ng pamilya, o isang dating katuwang sa trabaho. Ang pakikipag-ugnayan na ito ay maaaring magdala ng kaginhawaan, kalinawan, at panibagong inspirasyon. Sa pagtatapos ng araw na ito, bigyan mo ang iyong sarili ng oras para magnilay. Kumusta ka na ba talaga? Ano ang mga natutunan mo sa mga naging pag-uusap mo ngayong araw? Ano ang mga damdaming umusbong sa'yo? Anong hakbang ang gagawin mo bukas upang mas maging totoo ka sa iyong sarili? Sa gitna ng kasiglahan at dami ng ginagawa, huwag mong kalilimutan ang kahalagahan ng katahimikan, ito ang oras kung kailan naririnig mo ang tunay mong boses. Ang payo para sa iyo ngayon ay ito, huwag mong katakutan ang lalim ng iyong damdamin. Sa halip, aralin mo ito. Pakinggan mo ang tinig ng iyong puso, ngunit iayon ito sa kabutihang taglay ng iyong isipan. Kapag pinagsama mo ang tapang na magsalita at ang kabutihang loob na makinig, doon mo makakamit ang tunay na koneksyon at tagumpay.
Ang araw na ito ay hindi lamang tungkol sa pagkilos, kundi sa pagninilay sa direksyon ng iyong landas. Sa huli, tandaan mong ikaw ay patuloy na lumalago. Sa bawat pagsubok at tagumpay, mas nagiging buo ka. Yakapin mo ang araw na ito ng may buong kamalayan at malasakit, dahil sa bawat sandali, may pagkakataon kang mas mapalapit sa pinakamagandang bersyon ng iyong sarili. Tayo ay magkaroon ng kaunting sandali upang ipagdasal ang lahat ng mga dalangin ng ating mga subscribers, na sana'y matamo nila ang kanilang mga pinapangarap sa buhay, magandang trabaho, mabuting kalusugan, payapa at masayang pamumuhay, at siksik, liglig at umaapaw na biyaya at kayamanan. Ipinagdarasal namin ng mataimtim ang lahat ng mga komento sa nakaraang video, at hinihiling namin, Panginoon, na pagpalain mo ang ating mga subscribers ng masayang buhay sa mundong ibabaw. Maraming salamat po. Maaari kayong mag-subscribe sa aming channel na Daily Prayer, kung saan nag-a-upload kami ng pang-araw-araw na Catholic Gospel Readings, Reflections, at Daily Rosary Reading para sa lahat ng misteryo ng araw. Tulungan ninyo kaming buuin ang community na ito at mag-subscribe na. Ang link ay nasa description box. Maraming salamat sa panonood ng iyong horoscope ngayon araw. Naway gabayan ka ng mga bituin sa iyong landas. Huwag kalimutang mag-like, share, at subscribe para sa iba pang cosmic na kaalaman. Hanggang sa muli, manatiling konektado sa universo.